Guys, welcome to my vlog. May binili kami na Ha?
Top box. Top box.
Tab.
Oh.
Tab box guys sa motor.
Pangalan to? Oh, top box eh.
Tab?
Top box.
So, nag-unbox yung unbox.
Top box.
Nag-unboxing ng tab box. Tab box? Ang laki naman yan. Maingay pa yung aso. Malaki pa sa helmet ata yan. <laughs>
Nasa helmet dito eh. Nasa helmet dito man.
Ah, pwede mo salpakan pa ng gamit niya sa gilid. So, ayan na guys.
Ay, may ano siya kasama.
May kasamang bakal.
Lagayan.
Sa likod.
O di, may karugtong no. Kay Vincent wala nga daw eh.
Oh, wala. Wala yung kay Vincent.
Uy, ang ganda.
Bakit ganon?
May karugtong.
Bakit naman wala yung kay Vincent?
Eh, kasi nga mura lang yun.
Wala, madaya yun.
Mura nga yun.
Yung susi nito.
Oo. Malaki yan.
Sa susi nito.
Kasi andyan sa gilid.
Ang susi.
Ha? Saan? Paano bubuksan to?
Malalaki na yung susi dati. Yan ata sa loob ko eh.
Paano ba?
Si Vincent kasi nakakaalam niya. Yan nandun sa ano. Dun sa tawag dyan. Saan yung ano?
Ano nga dyan, May?
Tanungin mo si Vincent kung saan nakalagay ang susi.
Ito.
Saan?
Bubuksan pala ito, puta.
Uy, bunga nito.
Ito man, oh.
Ano ba yan? Pang ano ba yan?
Susi.
Hindi basta mabasa ng ulan?
Eh.
Ayan, meron na. May mga gamit na.
Pang ano naman yan?
Dito to eh.
Ayan, no, may bakal. Kay Vincent wala.
Dito to.
Karugtong sa dulo?
Oo, kay Vincent wala. Walang kasama.
Eh, mura man yung kasi nabili nun. Hindi daw ganyan, kamahal.
Ano?
Buti nga daw kay kuya, kay ano meron. May nahulog pa dun, oh.
Yan.
Sandalan to eh.
Alin? Alin ang sandalan? Ito ang sandalan? Ha?
Sandalan. Pwede tayo magmotor kasi.